Hello, good morning, good morning mga idol. Ito'y ano na, sira na na pump ng four K engine. Pwede rin five K, four K, three K ito, sukat. Pero susubukan namin i-retrieve. Ay, ano? Ibuhayin kung gagana pa. Okay? Hasain natin ha. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang hairline. Ayun, oh. May hairline na siya, bilog. Kailangan maging okay siya. Mamaya titesting natin kung okay na ba. Yan, medyo na dito, wala na dito. Ito na lang, konti. Medyo malalim. Ating kailangan maayos na mabuti. Ano, no? Kumukunti na siya, no? Ito pa. Yan, okay na. Kunting-kunti na lang, wala na yan. Halos okay na yan. Ito namang isa. Ito naman. Itong, ito. Para mapisa niya. Naka-shop. Dito nakalagay yung distributor. Pag umikot, may ikot itong distributor. Yan, yan yun. Ito. Yan. Maaring baligtad siya, di ba? Mamaya matitesting natin kung malakas pa. Tama na siya, lilihahin din natin to. Yan, may tama na. Yan, kung makikita nyo. Ito naman ang hasain natin. Isang liha lang. Kaysa bumili ka ng bago. Bumili ka na lang ng liha, lihahin mo. Pero pag di na talaga ka, huwag nyo nang gamitin. Bilhin lang kayo ng bago.
Yan, wala na agad oh. Yung tama kanina. Nakunan?
Hmm.
Ha? Ito yan, nilalihan natin. Ito, kasi mayroong hairline. Pahina ng bomba. Kumuha ka ng buo. Ano bang ginagawa niyan, Rim? Ito yung check valve.
Check valve.
Ano to, yung pagka overpressure, mag ano dito lalabas.
Hmm.
Ano siya, relief. Para ano, baka madumi yun eh. Okay, video mo lang, walang problema yan. Testing, man. Ay, yung butas. Ay, baliktad. Ay, pang umigop. Ito natin laman. Ayun na. Naka-video yan.
Hmm. Ang lakas.
Hindi, napipigil ko pa. Dapat hindi napipigil. Lalo pag langis, mas malakas na yan.
Oo, kasi ano yun eh. Mas malapot yun, di ba?
Mm-hmm. Okay na yan.
Oo.
Di ba?
Hmm.
Okay na yan.
Ayos.
Successful ang ating operasyon. Bagsak kasi yung ano ng isa, bomba.
Oo.
Ito natin yun. Bomba niya. Okay. Thank you for watching. Nakita naman po nyo. Kakabit na lang po namin. Bye.